Wala pa rin wifi.
Wala pa rin eh. Chinat ko nga si sir, hindi pa nag-reply. Ay, sus, kawawa naman. Oh. Tulog na, kala ko nanood pa.
Iwangot naman na nakatuwad.
Di ba, alam nakatuwad siya, basta yakap pa rin si Monkey. Oh. Nainitan ang puwet.
Sayang yung kotse.
Ha? Tulog na si Bordagol siguro. Ay, sus naman ang baby namin. Ah. Birthday ni Daddy pero siya naka-red. Ah, sus. Ah, sus naman yung si Monkey talagang nakayakap pa. Dapat pala binidyohan natin siya kanina yung cake mo. <laughs>